Patay sa pananaksak ang isang babaeng tagawalis ng kalsada sa Quezon City. Ang ugat ng krimen, utang. Balitang hatid ni James Agustin.
Abala sa kanyang trabaho ang isang babaeng street sweeper sa Barangay Batasan Hills, Quezon City umaga nitong Lunes. Kita sa C C T V footage ang paglapit sa kanya ng isang lalaki. Matapos ang ilang segundong pag-uusap, bigla na lang inundayan ng saksak ng lalaki ang babae. May lumapit na concerned citizen na inagaw ang kutsilyo na hawak ng lalaki hanggang sa matumba na sila. Ang babaeng biktima napahiga na rin sa kalsada. May isa pang concerned citizen na pumigil sa nagpupumiglas sa lalaki para hindi makatakas. Naisugod pa sa ospital ang kuwarenta y tres anyos na biktimang si Catherine Madrid, pero diniklarang dead on arrival. Itinurn over ng taong bayan sa pulisya ang setenta y sais anyos sa sospek.
Nagkataon naman na matapos ang pananaksak, meron ng mga tao na dumadaan doon sa lugar at nakita yung actual na pananaksak. Kaya sila na rin mismo ang nag-hold sa, dito sa suspect.
Ayon sa pulisya, utang ang ugat ng krimen.
Lumalabas na itong biktima ay mayroong pagkakautang dito sa uh, suspect na dating nangungupahan sa kanyang bahay. Uh, at may kasalukuyan, mayroon siyang uh, dinidinig na kaso dito sa Barangay Batasan.
Nakaburol na ang labi ng biktima. Mahirap para sa mga kaanak na tanggapin ang sinapit ni Catherine.
Sobrang hirap po talaga kasi halos ano eh, apat po yung naiwan ng asawa ko, tapos maliliit pa. Nag-iisip din po ako kung paano ko ulit mapasisi, masisimulan yung pamilya ko eh. Wala namang malaking kasalanan ng asawa ko eh.
Hindi raw lubos akalain ni Jonathan na sa maliit na halaga, magtatapos ang buhay ng kanyang kinakasama.
Yung pinagtatalunan po talaga ng asawa ko, four hundred pesos lang po yun, sa tubig po yun. Ginanyan niya yung asawa ko. Di ba? Ang sakit, di ba?
Nakakulong sa tanggapan ng C I D U ng Q C P D sa Camp Karingal ang sospe. Sinampa na siya ng reklamong murder.
Nanaksa ko kasi siya may utang sa akin ng utang sa bayan, siya nagbayad ba, sa sa kuan, sa ilaw og sa Meralco. Hindi siya nagbayad. Siningil ko, nagalit pa. Gusto kong paluin sa iyahang dalang ah, walis og daspan.
Tay, saan niyo po kinuha yung kutsilyo?
Doon sa kuan. Doon nakita ko yan lang doon.
James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Desidido ang mga pamilya ng ilang sabongerong nawala sa Santa Cruz, Laguna na ituloy ang paghahanap ng, ng hustisya para sa kanilang mga kaanak. Ito'y kahit mahigit tatlong taon nang hindi umuusad ang kanilang reklamo.
Hindi po kami umatras, itutuloy po namin ang laban. Hindi po kami natatakot sa kanila kahit mapera sila.
Lagi po kaming humihingi ng update. Pero nasaan kayo? Parang binibingi-bingihan nyo lang po kami. Huwag naman po sanang ganyan. Maawa po kayo sa amin. Mag-aapat na taon na po kaming nagdudusa.
Ang misis ng isa sa mga nawawala na si Nerio Anticristo may pinakitang video na naroon sa sabungan ang mister dala ang kanyang manok bago siya nawala. Bukod kay Nerio Anticristo, naiulat na nawala rin sa parehong sabungan sina Glenn Hermar, Kel Bohol, Mark Joseph Ignacio, Romualdo Deano at Eric Legaspi. Sinisikap pa rin kunin ng G M A Integrated News ang pahayag ng Department of Justice kaugnay sa kaso ng anim na nawawala. Dininig kahapon sa Manila Regional Trial Court ang kasong kidnapping at serious illegal detention laban sa anim na gwardya sa Manila Arena kaugnay sa pagkawala ng pitong nagsabong doon. Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga abogado at iba pang may kinalaman sa kaso.
Wednesday latest na mga mare at pare! Fresh from Italy, ikinuwento ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang kanyang pag-slay sa Milan Fashion Week.
From Milan, Italy. Welcome back dito sa G M A News Integrated.
Yes. Surreal and proud moment daw yan para kay Marian. Pinusuan ng netizens ang outfits ni Marian sa mga dinaluhan niyang fashion events doon. Chika ni Yan Yan sa inyong kumare, best accessory niya roon, ang kanyang hubby, si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes.
Talagang self, ano na siya, self-proclaimed alalay, <laughs> chaperone. Anong talaga bang kailangan gusto mo kasama si Dong pag may mga ganong milestone ka?
Oo eh, mas komportable ako, tsaka alam kong okay ako. Iba pa rin syempre pag nandyan si Dong. Kasi talagang siya nagbibigay sa akin ng lakas ng loob.
This October sixteen, muli namang mapapanood sa big screen ang award-winning performance ni Marian sa pelikulang Balota.
Samantala, niyanig ng magnitude six point one na lindol ang Catanduanes. Ayon sa PHIVOLCS, natunton ang epicenter ng lindol seventy-six kilometers hilagang silangan ng bayan ng Bagamanoc pasado alas singko kaninang madaling araw. Naiulat po ang intensity one na pagyanig sa Irosin, Sorsogon. Wala naman daw inaasahang pinsala ang nasabing lindol. Sabi ng PHIVOLCS, dalawang aftershocks na ang naitala at posible pa raw masundan.
Ito na ang mabibilis na balita. Kabilang ang apat na minor de edad sa mga nasagip mula sa isang bar sa Antipolo, Rizal. Ayon sa National Bureau of Investigation, nakatanggap sila ng impormasyon tungkol sa pang-aabuso na nangyayari sa ikalawang palapag ng isang K T V bar doon. Sampu ang nasagip sa operasyon, apat ang minor de edad. Sinisikap pang kunan ng pahayag ang apat na naarestong suspect na mahaharap sa reklamong qualified human trafficking in person at child abuse.
Arestado ang isang mag-live-in partner dahil sa pagbebenta umano ng illegal na droga sa Taguig. Nasabat sa kanila ang two hundred twenty-five grams ng umano'y shabu na may halagang aabot sa mahigit one point five million pesos. Ayon sa mga otoridad, itinanggi ng mga suspect na nagbebenta sila ng droga. Nakakulong sila sa Taguig City Custodial Facility at mahaharap sa kaukulang reklamo. Dumadagundong na tunog ng sirena kasabay ng mga pagsabog ang narinig sa Israel. Nakunan pa sa video ang mismong pagtama ng isang missile sa lungsod ng Tel Aviv. Namataan din sa iba't ibang bahagi ng Middle East ang mga missile papuntang Israel na mula sa Iran. Buwelta raw nila yan sa Israel dahil sa mga pag-atake sa Lebanon. Base sa Israeli military, wala pa silang impormasyon na may nasawi o sugatan sa insidente. Meron namang isang namatay sa West Bank dahil sa debris ng missile ayon sa Palestinian Civil Defense Authority. Siniguro ng Israel na babalikan nila ang Iran. Pinag-iingat naman ng Embahada ng Pilipinas sa Israel ang mga Pinoy roon at pinayuhang pumunta sa mga protektadong lugar. Sinabihan din silang sumunod sa mga direktiba ng Home Front Command para sa kanilang kaligtasan.
Ito ang G M A Regional T V News.
Ihahatid na ng G M A Regional T V ang maiinit na balita mula sa Visayas at Mindanao kasama si Cecil Quibod Castro. Cecil?
Salamat, Raffy! Idineklarang dead on arrival sa ospital ang grade twelve student na rider. Nagtamo siya ng sugat sa ulo at iba pang parte ng katawan. Ayon sa investigasyon, bumabiyahe ang rider sa National Highway sa Barangay Tulik, Argao dito sa Cebu. Nag-overtake daw siya sa isa pang motorsiklo at posibleng hindi nakita ang kasalubong na minibus. Walang suot na helmet ang biktima. Hinihinalang wala rin siyang driver's license. Nasa kustodiya na ng pulisya ang minibus driver. Nagulat daw siya nang biglang sumalubong ang rider. Hinihintay pa ng pulisya ang desisyon ng pamilya ng biktima kung magsasampa sila ng reklamo laban sa minibus driver.
Si Pulang Araw star David Licauco ang first ever ambassador ng Boy Scouts of the Philippines. Dumalo si David sa introduction at oath-taking ceremony sa harap ng daan-daang scouts, B S P executives at fans. Ayon kay David, proud siyang isinuot ang scout uniform dahil pangarap niya mula pagkabata ang maging Boy Scout. Ang wish ni David ngayon, maraming matutuhan ng Boy Scout sa kanyang role as Hiroshi sa Kapuso Prime serye na Pulang Araw.
Reservist naman na ng Philippine Navy si Olympic double gold medalist Carlos Yulo. Tiwala raw ang Navy na ipamamalas ni Yulo bilang reservist ang dedication at drive na nagpanalo sa kanya sa world stage. Thankful at proud naman si Yulo sa anyay unexpected recognition.
Abiso sa mga kapuso nating babiyahe, ipinatutupad na po ang mas mataas na parking fee sa Ninoy Aquino International Airport. Para sa mga kotse, fifty pesos po ang singil sa unang dalawang oras, twenty-five pesos sa kada susunod na isang oras. Kung motorsiklo naman, twenty pesos sa unang dalawang oras, habang dagdag na ten pesos sa kada susunod na oras. Para sa mga bus, one hundred pesos ang parking fee sa unang dalawang oras at fifty pesos sa kada susunod na oras. Kung may flight naman kayo at kailangan pong mag-overnight parking, one thousand two hundred pesos ang bayad sa mga kotse, four hundred eighty pesos sa motorsiklo at two thousand four hundred pesos sa mga bus. Epektibo po ito mula kahapon, October first. Ipinatupad po yan para makontrol ang dami ng mga nagpa-park at maiwasan ang pagsikip ng parking spaces.
Panalo ng tatlong medalya ang Philippine Junior Wushu Team sa ninth World Junior Wushu Championships sa Brunei. Meron silang isang gold at dalawang bronze. Nakuha ni Alexander de los Reyes ang kanyang gold medal sa boys Taolu Tai Chi Shan. Bronze medalist naman sa forty-eight kilogram division si Joanna Barbero sa girls Sanda Junior at si Mark Jan Lasso sa boys Sanda Junior. Good job, Philippine Junior Wushu Team!
Nagliyab ang school bus na yan sa isang kalsada sa Bangkok, Thailand. Hindi po bababa sa dalawampu't tatlo ang nasawi. Ayon sa investigasyon, pauwi na galing sa field trip ang double-decker bus na may sakay na tatlumpu't walong menor de edad na estudyante at anim na guro nang mangyari ang insidente. Kwento ng isang rescue worker, sumabog ang isa sa mga gulong ng bus at bumangga sa barrier. Yan ang dahilan kung bakit nagliyab ang tangke ng bus na may lamang compressed gas. Dinala sa ospital ang iba pang nasugatan sa sunog. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Prime Minister ng Thailand sa pamilya ng mga biktima. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.